Mga ka-ingrown, bali dalawang beses ko na po itong nalinisan ngayon at dalawang buwan na pong nakakalipas. Kung maaalala nyo po, ito po yung may nakabaong ingrown na sa unahan po ay hindi mo mahalatang may maga. Pero sa ilalim po niya, hindi po humuhupa yung sakit. Yun po yung sabi ni customer noon. At ayan nga po, ito na po yung pangalawang beses na pag-ulit niya ng paglilinis ko sa kanya. At tignan nyo naman po yung kuko niya ngayon. Kumbaga mas okay na siya ngayon kaysa nung una. Kasi nung una, napakakipot po nung sa unahan dati. Yun lang po yung natatanggal sa bungad. Pero doon po sa pinakailalim, hindi po yun natatanggal. Kaya ayan, at nasatisfy si sir. At umulit na siya ulit ngayon. Ayan po, diba? Nakakatuwa kasi isipin mo, nakapagpagaling ka ng isang kuko, diba po, ang tagal niya nang iniinda yun. Ayan po.
Tanggal talaga yung ano eh. Lalo na mga sa kaya dry skin.
Balikan ko ha.
Magkano sa hindi magpalinis?
one hundred po. Sabihin mo pag masakit. Sakit?
Oh, kasalanan mo. Sila ako lahat. Ate, magkano pa? Magkano pa? Ha?
Dala lahat.
Hindi kasi ako makayuko. Ang laki ng tiyan ko. Oo nga, nagpapalinis talaga ako ng paa. Ate, ako sunod. Ilan pa ba yan?
May schedule po ako eh.
May schedule.
Hindi ako, hindi ako pwedeng <laughs> magsingit. Ang daming nag-aantay sa akin. Schedule po ako.
Kailan ako?
Ay!
Laman?
I-subscribe mo nga na daw si Ate sa'yo.
Kaya pandesal?
Ilan po?
Anytime naman ako pwede, kahit gabi.
Ay, hindi po ako naglilinis ng gabi. <laughs>
Walang ilaw, no?
Hindi naman po. Mabilis po makasira ng mata yun sa gabi.
So, di na pala ako magtatrabaho sa gabi.
Ay, hindi ka na nag-aray.
Walang toasted pero pula lang. Okay lang.
Ayan na, dumugo na. Hindi ka umaray.
Kailan ka prite?
Hindi ko pa po alam eh. Ayan na, dumugo.
Wala ka na lang linis, punta mo na lang ako sa shop. Andun lang naman ako. Pero ko, five hundred tayo? Tsaka ano?
Hindi ka nasaktan doon, yung dumugo?
Isang Kopiko Blanca.
O nakaramdam ka ng sakit? Ha?
Konti lang naman po. Tsaka dalawang energy. Dagdagan ko pa ito tayo, twenty pesos pa.
Ay. Yay! Humapdi. Hindi. Tignan ko lang saglit, ha?
Alin po? Ito daw. Oh. At saka ito daw, may dalawang piraso. Kay ate.
Pandesal pala. Pinabili ka pandesal? Pinabili?
Dalawang piraso.
Pinabili ka? Pinabili?
Magkano sa Spanish bread?
Lalagyan ba natin ng colorless? Ha?
Colorless.
Sige.
Sige pa.
thirty pesos na lang.
Pinabili ka ba pandesal?